Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, investment scam office sa Antipolo sinalakay ng mga otoridad. Gun runner sa Digos City, Davao del Sur arestado. VP Sara Duterte binisita ang OFW sa Qatar bago tumungo sa The Hague.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Sinalakay ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang opisina sa Antipolo City na sangkot umano sa investment scam. Katuwang ang Rizal Police Provincial Office, Antipolo Component City Police at mga kinatawan mula sa IFW Global, inabutan ng mga otoridad sa loob ng opisina ang 71 empleyado, kabilang ang isang menor de edad. Ayon sa ulat, ginagamit ang social media para hikayatin ang publiko na mamuhunan kapalit ng pekeng pangakong kita. Wala ring lisensya mula sa Securities and Exchange Commission o SEC ang nasabing kumpanya. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga nahuli habang iniimbestigahan pa ang buong operasyon. Pinapayuhan ang publiko na mag-report agad sa mga kinauukulan sa anumang kahina-hinalang investment offer. Arestado ang isang hinihinalang gun runner sa buy-bust operation ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Barangay Zone 3, Digos City, Davao del Sur nitong Lunes. Kinilala ang suspect na si Hasa, residente ng Barangay Linok, Madalum, Lanao del Sur. Ayon sa CIDG, sangkot umano si Hassan sa pagbebenta ng loose firearms sa Mindanao. Kabilang umano ang ilang politiko bilang kliyente. Nasamsam sa operasyon ang 10 baril. Siyam rito ay ang 9mm caliber revolver at isang 9mm submachine gun. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Firearms and Ammunition Regulation Act. Mainit na sinalubong si Vice President Sara Duterte ng Overseas Filipino Workers sa bansang Qatar bago ang kanyang kaarawan sa May 31. Kasama si Senator Imee Marcos at ang ina ni Duterte na si Elizabeth Zimmerman. Dumalo sila sa ilang Thanksgiving activities na inorganisa ng mga OFW sa Doha. Matapos nito ay tutulak patungong the Netherlands ang Vice Presidente kung saan ito mananatili hanggang June 4 para kitain ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetene sa The Hague sa May 30 at sa June 2 hanggang 3. Nakatakda rin itong lumahok sa isang pagtitipon na inorganisa ng iba't ibang grupo ng mga Pinoy sa harap ng International Criminal Court o ICC headquarters. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.